Hi guys, welcome to my YouTube channel. So ngayon, uh, may panibago po tayong uh, i-share na video sa inyo guys. So sa video ito guys, ito, ipapakita ko lang sa inyo kung paano po tayo mag mag-lock ng ating profile sa Facebook. So kung gusto natin i-lock yung profile pic natin sa Facebook guys, o yung mga Facebook natin gusto natin i-lock para iwas tayo sa mga uh, modus ngayon na mga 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 modus na i so, i kaka so ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano natin paano mag-lock ng Facebook natin. So punta tayo sa ating Facebook guys. So punta tayo sa ating ito itong ating profile, tapos yun, tapos scroll down tayo, tapos i-click natin itong settings, settings and privacy. I-click natin ang settings and privacy guys. So ito yung kalabasan niya, tapos scroll down lang tayo guys. So dito guys, makikita niyo ang profile locking. So i-click natin ang profile locking. So dito guys, nakalagay guys, uh, lock your profile, make your photos and posts more private on one step. Only friends will see the post, photos, posts and stories on your profile. So ang makakita lang ng ating ang maka-open lang ng ating profile pic, uh, ng ating Facebook guys is yung friends natin sa Facebook. Yun lang po, at makakita ng ating mga posts. Tapos only friends will see your full resolution profile picture and cover photo. So yung friends lang natin sa Facebook guys yung makakita na makakita ng ating mga posts at, at ating profile picture ng ating Facebook. So yun. So ang gagawin natin guys, i-click natin ang i-click natin ang lock your profile. So hintayin lang natin guys. So ayun, ayun, your you lock your profile. So ayun guys, your only friends can see photos, posts and stories in your profile. So ang makakita lang po ng ating uh, profile, mga pag mag-post tayo, ang makakita lang po is yung Facebook friends natin sa Facebook, at makakita ng ating story is yung friends lang natin sa Facebook guys. So i-click natin ang okay. So yun guys, nakalagay is you lock your profile. So yun lang po ang gagawin ninyo guys kung gusto niyo i- i-lock yung inyong mga profile sa Facebook guys. At dito lang po nagtatapos ang video guys, at thank you for watching.